Guys, mayaman ako ngayon. Kumpletong sahog ng niluto kong sinigang na hipon. Ito ang ulam ko today. Ayan, ang dinner ko guys. Nakabili ako ng buhay na buhay na hipon. O ano, di ba? And then, meron ako ditong talong, kamatis, okra, sitaw, at yung siling green. Ayan, yung siling green ay ang haba, ang laki. At ito yung kangkong guys. Ayan, this is kangkong. Yan, babad natin sa tubig na para maging malinis. Yan, nahimay ko na yung sitaw, talong. Ayan, ito yung aking siling green, okra, sibuyas, sili, kamatis. Ito yung aking hipon. Ayun, and then yung aking kangkong. Nahimay ko na yan guys. So yun, may start to cook tayo guys. Ito, hugasan natin mabuti yung ating hipon. Makikita mo yan guys, nalangoy-langoy pa nga eh. Yung iba medyo bumibigay na, pero kabibili ko lang talaga niyan fresh na fresh. Ayan, tingnan mo guys. Ayan na, gumagalaw. Gumagalaw-galaw pa. Yun, lalangoy na siya. Start na siya lumangoy. Yun. Ang sarap guys ng sabaw. Maasim-asim naman ni Miss na Miss. So yun guys, natutuwa ako <laughs> habang pinapanood ko lumalangoy yung hipon guys sa tubig. So yun guys. Hi guys, magpakulo tayo ng tubig at ilagay natin tong sili, sibuyas at kamatis. Pagsabay-sabay na natin to guys kasi gusto ko yung maanghang yung aking sabaw. So ito yung sitaw at talong. Ilagay na rin natin. After na pinakulo yung ating kamatis. Ayan na, nilagay ko na yan guys. So yun guys, mayaman ako ngayon guys. Kompleto. Dati sitaw at ano lang nilalagay ko. Dalawang gulay. Ngayon kompleto na guys, di ba? <laughs> So ayun, nasabik na naman akong kumain ng maasim na hipon. Ayan. Inasimang hipon. So ito yung sili at yung okra. I-add na rin natin. At maya-maya ay ilagay ko na rin yung ating hipon. Ito yung hipon ay bubuhos ko na yan sa kawali guys. Eh natalon-talon pa nga eh. Ayan eh. Ito mo guys, oh, tumatalon-talon pa yan. Tumalon, di ba guys? Ayan. So ayan, pakuluan na lang natin to. Ayan. So makita mo kumulo na. Kulo, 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 kulo na ang ating ulam. Ito ang dinner ko today. Wala akong pa-dinner. Yan. Pupunta ako sa palengke at bumili ako ng ulam ko. Gusto ko humigop ng sabaw. So tinolang manok sana. Kaya lang natamad akong maghiwa ng papaya. Kaya ito na lang binili ko. Madaling hiwain, madaling balatan eh. Eh, masakit yung kamay ko magbalat ng papaya. So ito, nilagyan ko ng asin. So, timplahan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Ang sabaw, kung mas tamis-namis, na maalat-alat ba. At ito ay ating timplahin. So yun guys. Ayan, nagkumulo-kulo na guys. Malambot na nga yung gulay. Ayan, kabi-video ko eh, na-overcook na ata. So ayan guys, at pinakuluan ko pang mabuti yung ating gulay. So ila-add na natin yung gasa nating kangkong. So yun, gutom na gutom na ako guys kasi hindi ako nag-lunch. Nag-lunch ako kanina, konti lang talaga yung kinain ko eh. Parang hindi ako nag-lunch, kulang talaga. Kaya maaga ako magdi-dinner ngayon, maaga ako nagluto. Ayan guys, malambot na yung kangkong. So ayan guys, at nawala na yung laman, natabunan na ng kangkong sa dami ng kangkong ng ating nilagay na gulay. So ayan guys, at siguro pwede na natin ilagay yung Knorr sinigang. Yung sinigang with gabi yung gagamitin ko, yung maliit na sachet lang. Konti lang naman yung sabaw na yun. Then, ibuhos na natin lahat. Ito, binubuhos ko na yung sinigang mix sa isang maliit na sachet lang yan guys. Buhusin ko na talaga para maasim na maasim. At kulang pa nga sa akin yung sabaw na yan guys. So yun na, ilagay ko na lahat at tayo ay haluin natin at tikman kung okay na yung lasa ng ating sinigang. Sinigang sa gabi, yan. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching everyone. God bless po. Mamwa chup chup. Ayan guys, sabik na sabik ng humigop ng sabaw. Kaya napasigang na naman ako. Ayan, ang favorite ko talaga tong sinigang. So kain na naman tayo nito guys. Po, paano ba yan? Let's eat na tayo. Luto na ang ating ulam. Ayan na, sariwang-sariwa kasi yung hipon eh. Manamis-namis yung sabaw at mapapahigop ka talaga. Masarap talaga kumain pag fresh yung ating nilulutong pagkain. Ayan guys. So yun, see you to my next video at ako'y kakain na, gutom na ako guys. Gutom na gutom na talaga ako. <laughs> Sa maghapong work, kailangan nating mag-ulam ng masarap. So ito guys, oh, ready to eat na. So paano ba yan? Lipat na natin sa malinis na plate at tayo ay kakain.